Hello, hello! Magandang tanghali. Napakainit na tanghali po, mga kaibigan. At ito, dalawa-dalawa ng electric fan. So for today's video, nagluluto na ako ngayon ng pananghalian. Nakaluto na ako ng kanin. Ayan, nilagyan ko yan ng suka, mga guys, para hindi mapanis. Ganun ako pag nagsasaing, nilalagyan ng suka. So for today's video, ang ulam namin ay adobong isda. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na iyan. Kaya lagyan ko lang yan ng suka, soy sauce, bawang, paminta at luya. Ayan. Tapos konting asukal. Tapos dito sa kabilang side, nagpiprito ako niyan. Kasi masarap daw ang prito niyan. Hindi ko alam kung anong tawag sa isdang yan, guys, eh. Ay ko, tumalsik na, guys. Matalsikan na lang ko ang aking fish. So, for today's video, napakainit, guys. Oh, tingnan nyo naman, oh. So, yung TV ko buhay. Baka sumabog na yun. So, ayan, nakalaba na ako. Maaga akong nagising. Kapag maaga nagising, maaga natatapos ang gawain. So, ayan, ang init, oh. Sakit sa ulo. Sobrang init. Magtataka kayo, wala yung baby ko, oh. Nandun sa kanyang dada. Doon siya muna nag-aalaga. Ako'y nagpiprito ng ulam. Ang init, di ba, guys? Ang mga manok ko. Buti na lang may puno. Kung walang puno, patay na yung mga chicken na. Kaawa-awa. So, balikan natin yung ating niluluto, guys. Tanggalin natin yung mga saksakan ng mga appliances at baka magkadiretso tayo mga sunog. Ay. So, yan. Baliktarin na natin ang ating nilulutong ulam. Ayan, oh. Luluto ako ng fishing. Ulam namin for today's video, guys. Kulang ako sa mantika. Bali, dagdagan natin kasi hindi siya maluluto ng ayos. Magdagdag tayo ng konting mantika. Ayan. Mahal ang mantika ngayon. Ito ang ginagamit namin mantika. Pang mahirap. <laughs> So, ayan. Medyo lakasan natin ang fire. Para naman maluto na to. So, ito, luto na siya. Hintayin ko lang umaiga. So, yun lamang, guys. Thank you for watching. Good afternoon. Happy lunch time. Bye-bye.